Ng Diyos. Kung ano, istorya ra ta. Pwede tayo mag-istorya? Pwede tayo mag-istorya, dili? Oy, sunugin ang pilam gawa ng teknikal gaya mo sa manero. Sunog, sunog, sunog! Puh! Ah! Sunog ka diya! O, mag-istorya. Tetragrammaton. Tinatawag ko sa mga nagpapasakit, gumagambala, tali ng Diyos. Video ini. Agar, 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 agar. Agar.
Ano?
Ayun, agar. Pwede yung tiga na ito eh.
Win, win.
Dali. Patay ka. Patay. Destruat Deus Pater, destruat Deus Filius, destruat Deus Spiritus Sanctus, insekto ra ka. Patay. Agara, agara. Agara, kailangan tayo kanil uno. Pamandi bene con el uno. Entra. Pasok. Sige, sige. Papatayin kita, akala mo. Hindi ako natatakot sa'yo. Maskin punta yung uñas di mio, hindi ko mo tiene miedo, ha? Quien bo talli, man kwento kita. Quien bo talli? Quien bo talli? Kinsa ka na diya? Kinsa ka na diya? Tubag ako. Ayaw ka hulat magbutang ko sa akong, ano, istorya ra ta. Pwede tayo mag-istorya? Pwede tayo mag-istorya, dili? Dili. Ay, gahi kaayo ka. Unsa man ka, espiritu o tao? Unsa ka? Unsa ka? Tubag. Kinsa gasugo ninyo? Kinsa gasugo ninyo? Wala. Ngano man, unsa inyong tuyo ani? Unsay tuyo ninyo ani? Gamita tika sa pangil sa kidlat nako. Siya'y bukas sa basag sa magumlat sa kamnak sa gumlat sa tigit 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 ayam kidlat. Ah. Sukol, sukol. Sukol. Bisti.
Buang mo ah. Ayaw ko ninyo dula-dula ah. Kung dili ko magdula sa inyo ha. Patyon ta mong tanan, labay ta mong tanan sa impyerno. Agara ha, agara. Diablo. Diablo ka. In nomine Patris et Spiritus Sancti, in nomine Tetragrammaton. In nomine Tetragrammaton, in nomine Ia o Pater, conjuro te spiritum malum, te vigos cosilim, te vigos cosilim, te vigos cosilim, pasok sa katawan na ito. Puh! Sak igmak eksum egolum. Puh! Oh, istorya ta, pwede? Istorya ta, pwede? Ha? Pwede? Oh, ayaw, ayaw, dili ko mohadlok sa imo ha. Ayaw na maglantaw sa ako ah. Tusukon nako na imong mata. Unsa man ka klaseng espiritu? Demonyo? Engkanto? Tubag, abrihan ang mata. Ang mata, ang baba. Ha? Engkanto ra diay ka. Tampa demonyo-demonyo ra ka. Unsa man pangalan nimo? Unsay pangalan nimo? Nakliam daksum hosolosun kosalum karum saluro temblase. Puh! Kurog ka diha. Kurog ka diha. O kirlat miharing Metatron. Vertic turbinum abamit voltar gotaris kusum. Puh! Oh. Agni, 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 hari ng apoy. Sunugin ang pilam gawa mantik medal gaya may susuk manero. Sunog, sunog, sunog. Puh! Ah. Sunog ka diha. O, magstorya na ka. Istorya na. Musukol ka dili? Ha? Ganiya, suko man kay ka. Ha? Abi nimo mahadlok ko sa imo ha? Insekto ra ka. Tawaga pa imo mga kauban dito kay isulod ta mo tanan sa bote karon. Unsay pangalan nimo? Tubag. Tubag. Sa? Pagtarong istorya.
Janelle.
Unsa to? Janelles? Janelles, laki ka ba eh? Laki, nakagustuhan eh? Amo, diay. Gusto nimo kuhaon, asawahon. Unsa man diay? Ginagamit nimo siya? Unsa man? Unsa di na? Nangutana ko sa imo ha, kung ginagamit nimo ni siya. Ginagamit. Tanggala tanan unsa ipangbutang nimo sa iya. Tanggala ha. O gamit ang duha ka kamot, tanggala. Ipanglabay. Ipanglabay tanan. Kuha na tanan, ipanglabay. Ana. Kuha na tanan. Ipanglabay na tanan sa iyang tiyan. Tanggala. Ayaw magpabilin. Bisan isa. Sige. Dali, dali ha, dali, dali. Dali, tanggala tanan. Wala pa human. Ayaw arte-arte sa ako ah. Espada de San Miguel. Exise ore in me exe dubkum. Puh!
Latigo ng kidlat, nakleam, daksum, hosolosum. Puh! Ah, tanggal tanan, tanggal. Ayaw magpabilin. Ayaw arte-arte sa ako ah. Maminaw ka sa ako ah. Buhatan nimo akong ginasulti sa imo ah. Ha? Ha? Karon pa ka kaengkwentro ane? Karon pa? Na, ayaw mo kumpiyansa, abi ninyo, tanan tao kaya ninyo. Ha? Naay magisugo ang Ginoo diri sa yuta. Ha? Mga sulugoon lang pud sa Ginoo para sa inyo ha. Ha? Buang mo? Abi ninyo mahadlok ko sa inyo ha. Isulay pa ko ninyo ha. Sige, tanawa nato na. Katawa-tawa pa ka ha. San Miguel, San Gabriel, San Rafael, San Uriel. Cuatro arcángeles del esquina del mundo, Satora repotenet operata sognat adonat tadaksak ognat reflex Christum Dium in Deum meum, Abam abelim abisibiste, suplata ya, pacha con estos, ¡pum! Ayaw kati-kati, wala pa tahuman. Wala pa tahuman. Ang binay mo kamot be, kay i-ano na ako na. Pako. Lansang sa Ginoo. Dili na malihok. Dili na mahal sa imong kamot. Lansang na ka, karon. Lansang sa ulo. Sa mga tiil. Rosario sa Birhen. Rature turetis rotas reptaresur matreporites. Tali, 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 tali. Tali, tali, dili ka kalihok. Oh. Pila mo kabuok? Tubag. Pila mo kabuok? Isa ra. Ah, kinsa man ka, katong halas? Or katong kabaw? Ha? Engkanto, katong kabaw lagi. Katong kabayo ang itiil. Ah, sa ato pa diay, ano ka oh, sa ko sa kanila, tikbalang.
Balang.
Ah, naa kay gusto ani, asa man imong buhok? Tagaki imong buhok. Sa imong ano, ikog. Pero joke lang, dili to na ako kinahanglan. Dawatan nimo ni. Buang ka, kagabi pa ni. Asa nimo ni nakita? Mga babae, diri na kagapuyo, asa kagapuyo diay? Asa man? Taga-asa ka? Ha? Asa daw?
Gilinan.
Taga-Gilinan pa ka? Wa ba ka nakadungog nga ako dito gahurot sa mga gadaotan mga espiritu gasulod-sulod sa mga high school dito? Dito ko gikan. Tanan dito hurot na. Ikaw gusto ka mosunod? Buang mo ha? Sa? Patawad, patawad, patawad na ka karon. Gani isog kayo ka, gusto pa ko nimo sumbagon. Ha? Ayaw, diya na ka, ayaw nakahawa. Unsa dili ka mohawa? Mohawa ayaw na lagi, diya na ka. Gani isog kayo ka. Diya na ka kay parusahan di ka, kastigo del Dios. Puh! Oh, mohawa na ka? Oh. Pagtarong, naay gasugo nimo wala? Wala, ikaw ra mismo. Oh, dili na kakalihok diya, oh, gipako na ti kag gilansang na imong mga kamot. Katali na na imong mga tiil, larga, larga. Oh. Dali ko bangko ko. Asusan ko.
Storya ra ta. Storya ra ta. Storya ra ta. Unsa to pangalan? Glisel ba to? Glisel, Glisel. Ha? Jeans? Giselle? Ha? Ginels? Ah, Ginels. Oh, Ginels. Pila nimo edad, Ginels? Ha? 24. Unya, kuhaon nimo ni siya kay asawahon nimo ni. Ha? Unsa man kay ang tuyo nimo? Ngano mo magdisturbo ka ni? Nani bana oh, suko kayang bana, basi ang bana magpatay nimo karon. Oh. Unsa man, sukol pa ka dili? Dili na. Karon dili na ka musukol kay nasakitan na ka. Ganiya isog kay ka. Basta ako mag-ingon ko dili ko muhadlok ninyo, dili jud ko muhadlok ha. Kamo lang insekto ra mo tanan. Mabungol ka ni. Oh, unsa man? Kumbate ta? Kumbate ta? Sukol ka sa ko ha? Ha? Away ta, gusto ka? Dawatan nimo ni. Siksaksum, jaksum, tabak na rin sa bakot. Oh! Oh! Patay ka diya, kasing-kasing na. Isuka na tanan. Isuka na tanan. Isuka na tanan. Ipanggawas na tanan. Suka na. Sige, suka. Buwa ka, layo pa kayo ko gikan. Sige. Suka. Ayaw ihurot akong pasensya. Ayaw nang mabalik ha? Giselle, unsa to?
Ginels.
Ginels. Oh, isura sa imong pangalan oy. Kinsa man ni nagsulat ani oh? Ikaw ni nagsulat? Ha? Nga unsa man ang meaning BBJ ZAC GIS? Unsa ni? Membro ka sa GIS? GSIS? Buhay ikaw ni, ikaw ni? Naisungay? Ikaw di ni. Mag-drawing na lang kasi mong kaugalingon, ingana pa. Daot ka, maot kaayo. Ayaw magsukol-sukol, ayaw mag-ana-ana imong kamot. Ayaw, ayaw. Abi nimo, insekto ra mo tanan. O, lantaw ka ha? Tawagon nako akong Anghel de la Guardia. Santo Sangay, Anghel de la Guardia. Gamita imong espada. Ibutang sa iyang liog, karon mismo. Diya, patyon ka, ana. Patyon ka ana sa akong anghel. Oh. Ayaw, ayaw patya, ayaw patya. Ayaw sa patya. Tanggala na, tanggala.
Naa siya diri karon ug daghan sila. Daka di ka kaginhawa. Lantaw ka, Spiritu Waksim, hari ng tubig. Lunurin siya, hindi siya makahinga. Punuan ng tubig ang kanyang bibig. Ya, malunod ka diya. Di ka kaginhawa diya. Tanggal ang tubig. Oh. Hari ng apoy, Agni, Agni, Agni. Patilawa siya sa adlaw. Fuego. Oh. Unsa man? Balik pa ka, dili na? Dili na. Ah. Asa naman to imong kauban nga halas? Asa na to? Ha? Wala na? Asa man sila? Hari ka? Hari ka sa mga engkanto, dili? Isog man kaayo ka. Daghan ka kauban pa? Sige. Unsa man akoang pruweba nga dili na nimo disturbohon ni? Ha? Unsa man imong promise ako ah? Ha? Unsa? Di na utrohon. Kay ngano man? Hatagi ko rason. Kay nakatilaw na ka ani. Ha? Katilaw na ka sa gahom sa Ginoo. Dili niya ako gahom, gahom sa Ginoo. Gusto pa ka? O, espada. Puh! Oh. No. Patyon na tika. Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere nobis, Santo Abal, Santo Lumay, Santo Lugasto, Lugaste, Tres Dios y Rey de la Muerte, o haring ng kamatayan, puksain ang masasamang espiritu na ito, itapon sa impyerno, Sacro, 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 matram, sacro, matram, sacro, matram, matram. Para mas alto na gloria del nombre del Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Insekto lang kamo. Salili bintana, salili. Alamayo, ta manda vene con aquel culebra, entra na cuerpo. Katong halas, sulod, karon mismo. Sulod. Oh. Dili ka kalihok diya, ikaw pa, wala kay kamot. Oh, ikaw, unsay pangalan nimo? Unsay pangalan nimo? Unsa? Tubag tarong. Unsa? Balang?
Belong, Belang.
Belang? Belong, Belang. Unsa jud tarong? Belang. Unsa ikaw pod? Gusto pod ka ani? Gusto pod ka ani? Ha? Nagasugo nimo wala? Wala. Unsa man, gusto ka mosunod ato kay ano, katong isa? Gusto ka mamatay pod? Gusto na lang ka mamatay? Eh di putlon-putlon tika, himo tikag pulutan ron. Gusto ka mabarbecue? Espada. Putla. Fu, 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 fu. Patay.
Ano barbecue loko-loko? Winner! Balik! Balik. Lingkod karon. Lingkod, lingkod. Lingkod, lingkod. Tubig, tubig, tubig. Relax, relax. Wala na. Patay na sila. Ayaw hadlok. Ingko sa mga insekto ra to.
Tubig.
Relax, relax. Tubig, kuha tubig. Relax. Wala na. Di na ito mobalik. Sus. Relax. Nomine Patris et Filii Spiritus Sancti, in nomine Tetragrammaton. Haec dona, haec munera, haec sancta sacrificia illibata ad sastas lateris coelum ave uia in coelum dicta panamigan met mac sak masak masuk uha aha hai uha kapa ika ki ahu hai. Sige, inom. Kung kulang pa, ingon lang. Kung kulang, ingon, ha? Kulang pa? Okay na. Asa mo ka gikan? Ha?
Ngitngit.
Ngitngit. Relax, relax. Relax, relax. Lantaw ta bi kung naa pa sila, buang ay. Isuga ato nila. Kato jud una-una, pagsulod pa lang, isog kaayo abi nila. Nipuntay uñas. Habla pa de parte arriba. Nipuntay uñas mo. Di mo na te at manatras mo. Oh, wala na. Wala na.